Okay, magandang araw sa iyo na nakikinig. Meron tayong pag-uusapan ngayon na parang isang malaking shift sa Kristyanismo na baka hindi pa ganun kapansin ng marami.
Oo nga eh, kasi parang ang tagal nating inisip na ang sentro ng Kristyanismo nasa kanluran, di ba? Europe, North America.
Yun nga, pero base dito sa mga pinag-aaralan natin, parang lumilipat na ata.
Exactly. Yung datos kasi malinaw eh. Yung tinatawag na Global South, Africa, Asia, Latin America, doon napupunta yung bigat, yung numero, yung sigla. Isang major transformation talaga to.
At importante to para sa iyo na nakikinig kasi nagpapakita ito ng mga bagong realidad, mga bagong hamon, pati opportunity na rin siguro sa pananampalataya sa buong mundo.
Tama. Kaya ang gagawin natin ngayon, susubukan nating himayin ano ba yung mga dahilan nito, ano yung mga epekto, based syempre sa mga sources na tinitingnan natin.
Sige, simulan natin sa laki ng pagbabago, yung mga numero, ano bang sinasabi?
Grabe yung sa Africa, isipin mo, noong mga 1900s, parang nasa 9 million lang daw ang Kristiyano doon. Ngayon, tinatayang mahigit 500 million na.
500 million, wow!
Oo, at posibleng sa mga susunod na taon baka mahigit 25%, isang kapat na ng Kristiyano sa buong mundo galing na ng Africa. Grabe yung growth.
Talagang ang laki ng pagbabago sa mapa. Tapos sa Latin America naman, ano ang eksena? Kasi Katoliko pa rin naman ng marami doon, di ba?
Oo, malakas pa rin ang Katolisismo pero ang bilis din ng pag-angat ng Pentecostalism at Evangelicalism, yung mga grupo na mas experiential, mas personal yung approach. Sa Brazil, kitang-kita yan.
Ah, okay. Yung mas may direct experience ng faith, ganun ba?
Medyo ganon. Tapos sa Asia, hindi rin pahuhuli. South Korea, kilala naman natin yan. Siyempre dito sa atin sa Pilipinas.
Oo naman.
At pati sa China, may mga pag-aaral na nagsasabi, posibleng sila pa yung maging bansang may pinakamaraming Kristiyano in the future.
Nakakaintriga yan. Samantalang sa kanluran, ano nang nangyari? Baliktad daw.
Oo, baliktad talaga. Kung dati mga 80% ng Kristiyano sa mundo galing sa Europe at North America noong 1900s, ngayon parang nasa 26% na lang.
Grabe yung pagbaba. Ang linaw ng shift.
Sobrang linaw, kaya ang tanong, bakit? Ano yung mga rason sa likod nito?
O nga, ano kaya yung mga drivers? Hindi lang siguro isa to, no?
Hindi lang isa, maraming factors na nagsasama-sama. Una na siguro yung population growth, mas mataas ang birth rate sa Global South.
Makes sense. Demographics.
Tapos kasabay niyan yung urbanization, yung paglipat ng mga tao sa syudad, at doon sumulpot yung mga, ano nga ba tawag doon, mega churches?
Ah, oo.
Yung sobrang laking mga simbahan, libo-libo yung miyembro.
Yun nga. Tapos, isa pang mahalaga yung pag-angkop ng Kristyanismo sa lokal na kultura, yung enculturation.
Paano yun naging factor, yung enculturation?
Kasi parang hinahayaan na yung pananampalataya, magkaanyo siya na mas naiintindihan, mas tumutugma sa existing na kultura. Halimbawa, yung Pentecostalism na malakas sa Timog, madalas may emphasis sa direct spiritual experiences, no? Healing, prophecy, mga ganun. Mas bagay yon sa mga kulturang may malakas ng paniniwala sa spirit world.
Okay, gets. Mas nagiging kanila. Tapos nabanggit din yata yung liberation theology. Sa Latin America yun, di ba?
Tama. Ito naman, isang uri ng teolohiya na direktang tumutugon sa issue ng kahirapan, ng social justice, naging relevant yon sa experience nila doon. Mas malapit sa realidad nila, kumbaga.
Parang mas grounded sa araw-araw na buhay nila.
Oo, kumpara siguro sa mas formal o institutional na approach na nakasanayan sa kanluran. Pati yung paraan ng ebanghelismo, nagbago rin.
Anong pinagkaiba?
Mas focus ngayon sa personal transformation, tapos pagbigay ng pag-asa ng community, at saka pagtugon sa practical needs, spiritual man o material. At importante rin yung mga leader, mga taga roon na mismo, mga katutubo.
Ah, hindi na laging dayuhan yung nangunguna.
Oo, at madalas sa mga lugar na medyo mahina yung tiwala sa gobyerno, sa ibang institutions, yung simbahan yung nagiging sandalan, nagbibigay ng structure, ng hope.
Ang daming factors pala talaga. Ngayon, ano na yung mga epekto? Ano yung mga nakikita nating resulta nitong shift?
Well, una, naririnig na natin yung mga bagong boses sa teolohiya, yung mga pananaw mula sa timog. Hindi na lang sila footnote, kumbaga, nagiging central na sila.
Okay, tapos sa pagsamba.
Ayun, kitang-kita rin sa kultura. Mas expressive madalas, musika, sayaw, mas vibrant. Mas gamit yung lokal na forms of expression.
At yung isa na talagang kapansin-pansin, yung baliktad na misyon.
Yun, yung reverse mission. Dati, kanluran padala ng misyonero sa timog, 'di ba?
Oo, yun ang alam natin.
Ngayon, ang mga Kristiyano galing Africa, Asia, Latin America, sila na yung pumupunta sa Europe, sa North America, para mag-share ng faith. Sila na yung nag-revitalize ng churches doon, lalo na through migration.
Wow, so yung dating mission field, sila na yung mission force?
Parang ganun na.
Pati sa pera, sa funding, nagsisimula na ring makita yan. Dati ang South, tagatanggap lang. Ngayon, dumarami na rin yung nagbibigay ng pondo para sa misyon sa ibang bansa.
Nagbago na talaga ang dynamics.
Sobra. Kaya kung ibubuod natin malinaw na malinaw, yung sentro ng Kristyanismo in terms of energy, numbers, influence, lumipat na talaga papuntang Global South.
At hindi lang siya tungkol sa statistics, no? Binabago niya yung buong landscape.
Tama, binabago niya yung mismong mukha, yung teolohiya, yung kultura, yung misyon ng Kristyanismo sa buong mundo. Ang future nito talagang global, diverse at hindi na pwedeng tingnan lang mula sa perspective ng kanluran.
Saktong-sakto. At siguro, ito na yung iiwan nating tanong para sa'yo na nakikinig. Dahil dito sa napakalaking pagbabagong ito, paano kaya dapat nating tingnan ulit yung ating pagkaunawa sa, halimbawa, misyon, o kahit sa simpleng pagiging Kristiyano sa sarili nating konteksto?
Oo nga, may kailangan bang magbago sa pananaw natin o sa mga ginagawa natin bilang individual man o bilang parte ng isang community? Magandang pag-isipan yan.